Parang kay ganun. Sindihan niyo ba? Patay na natin. Sige po. Steady lang. O, dito po kayo.
O makapangyarihan at maawaing Diyos, sa ang lahat ng bagay na dapat may basbasan, sa ikaluwalhati ng banal na pangalan at sa kabubuti ng banal na simbahan, sa pamamagitan ni Kristo na ating Panginoon.
Amen.
Amen.
Ay, ang bagal niya lumabas.
Pakabanal mo, Panginoon, ang tahanang ito, magsalis nawa ang lahat ng masamang espiritu, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng aming Panginoon Kristo. Maghari nawa sa puso ng bawat isang pag-ibig at lagi na silang patnubayan ng Espiritu Santo sa lahat ng kanilang kilos at gawain, ngayon at magpakailanman.
Amen.
Kasi ganyan maghawak. Pasok. Opo. Okay. Kami, hindi kami may-ari. May-ari lang. Abi, abi, abi. May-ari ng bahay.
Kapatid, magpasalamat tayo sa Diyos sa lahat ng kanyang pagpapala. Mula ngayon, ang tahanang ito ay pag-aari na Maykapal.
Wala po kayo dyan sa labas.
Papasok po ah.
<laughs> Woo!
Sa loob.
Sa loob. Dun, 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 dun. Uy! Woo! <laughs>
Wala na pumasok.
Saya-saya naman.
Nakuha daw niya lahat. Si Abby.
<laughs>
Ay, Abby, nakuha ko lang.
Masaya, masaya, masaya.
Isa-isa yung pa ako.
<laughs> Wala ako san ysiro na ito, Father James.
Dito pala tayo, dito pala tayo sa Pinugay.
Peterson pala ito. Okay. Pinugay, ayan, ha? Baras, Rizal. Kain tayo, guys. Whew, sarap ng hangin. So ayun guys, katatapos lang natin dito mag-blessing sa bahay na to. At ayun siya, no. Labas na tayo. Peterson pala to rito. Ngayon, dadako naman tayo ng ano, Grabe, rough road. Dako naman tayo ng ano, San Isidro. Nauna na sila. Dito tayo dito, papunta kay Father Roger. Nasa Veterans tayo mga kabady. Ayan, Veterans, papuntang Marilaque, Devil's Corner. Dito tayo sa San Isidro. Kalsada rito, paahon. Siguro paggabi sobrang dilim dito. Wala man lang street light dito. Cemetery yata eh. Ayan, pwede ka magtampisaw dito. Inayos na yung tulay dito, matibay na. Oh, linaw oh. Pwede kayo dyan. Maligo. Wala yan. Dahon lang. Sobrang <laughs> Ay da. Ay grabe yung taas, Bibad. Nako, dapat nagpagasolina tayo. Ay. Alanganin tayo sa gasolina. Ang gasolina natin mga kabady. Hindi tayo nakapagpagas kanina.
Hirap dito eh.
Mahirap nga, akyatin, Pads. Kala ko abot lang tayo ng 5 kilometro. <laughs> Hindi ako nagpagas. Nakakahingal.
Matarik pa. Paano to?
<laughs>
Kaya pa ba? Buddy? Hindi na kinaya kanina, no?
Baka maano, Pads, baka maputulan ka ng kadena.
Parang malambot ang gulong eh.
Problema yan.
Oo, mahirap pa uwi. Nakadala
Baka
Parang malambot
kami sa dulo.
maputulan ka ng
Paano pa
ang gulong.
kadena.
oh? Pag ganun pa eh.
Kasi delikado talaga eh.
Tarik po. Si Bishop na lang sumakay. Nakadala kami. Mahirap na maputuloy ng kadena. Malayo pa tayo.
Kaya nga.
Eh, dapat ipatong. Ay, sir, yan dun sa loob muna.
Yung alin.
Diyos ko. Grabe.
<laughs> Nagmamarcha tayo. <laughs>
Iwan ko yung bag.
Sakit ng paa ko na no.
Layo-layo pa.
Ito muna ako.
Sir, yung bag mo, sir. Iwan ko na lang.
Sige, try natin. Pag hindi kaya, di baba. Kaya na yun.
Huwag na. Huwag subukan. Masyado naman ano yan.
Si Brother Arvin, matibay-tibay sa lakaran.
Bag mo na sir.
Silang dalawa na lang pasakayin.
Oo.
Sige, sige.
<laughs> Nakakapagod.
Sige.
Let's go, let's go, let's go. Hindi kakayanin pag sisakay yung dalawa. Grabing lugar to ah. Grabe, hindi talaga kinakaya guys. Ba yan?
Doon na siguro, padre. Malayo-layo pa itong lakbay natin. Ano malayo pa to?
Lord!
Nahihirapan tayo dyan.
Please! Kailangan malagpasan lang to. At malayo pa po rito. Pads, Lincoln.
Ha? Layo-layo pa.
Ano? Mga ilang kilometro?
Ewan ko kung saan banda yung bahay eh. Basta, itong pahon, ito yung pinakaano na.
Paahon, puro paahon talaga to.
Pinakalas. Oo, ito yung pinakalas.
Ay, grabe. Katakot dito. Wow. Ayan, bubuelo lang si Father James, guys. Nahihirapan umakyat dahil talagang hindi biro yung inaakyat. Grabe, nakakatakot. Ito tayo mga kabady.
Diyan, hindi ako nahihirapan.
Oo.
Ano? Grabe guys, alam niyo yun. Nakausap ko yung lalaki doon na kumakain na yun. Sabi niya sa gabi umaga, maraming na-aksidente rito. Kaya delikado to dito.
At saka madulas po eh.
Sabi niya umaga gabi maraming na. Madalas na aksidente dito, ano, single. Kaya, oh, tinan niyo. Si Kuya, nakausap ko ba?
Grabe, labas ang bago.
Ayan guys, nasiraan yung ano, kumalas yung ano.
Wala, naputol eh.
Putol talaga. Hindi na kayang ano.
Hindi ako kumapit. Walang paghigpit. No? Putol yung ano niya, itong lock niya.
Lock.
Maganda sana labas yung bago. Kaya lang,
Kulang signal doon.
Guys.
Sabi ko lang siraan kami sa ultimo.
Diyos na.
Padagdagan ko po mamaya.
Pagun mo lang. Baka meron.
pagpababa, gumulong na lang.
Hindi ka nakagalang-galang mo pagulong-gulong.
Si Bicol Baptist.
Ay, Ginoo.
Ayun, naayos na mga kabady.
Kailangan na.
Pahiga kaya.
Tapos lagyan ng tali. Pad. Pads talaga. Baka kumalas.
Walang katulog-tulog ka check Facebook.
Para makasibat na. Mabuti na gawa ng paraan.
Sa matagal muna.
So ayun guys, na okay na. Tuloy tayo, tuloy tayo, tuloy tayo. Napakalayo na. <laughs> Malayo siguro dahil first time pa lang namin pumasok dito. Ang layo ng San Isidro guys! Woo! Hirap! Sana may gasolina na nagtitinda. So ayun guys, meron dito nagbebenta ng gasolina. Buti na lang meron. Ayun, natitira, isa na lang. Unleaded po. Kasi hindi ako nakapagpagas. Kala ko malapit lang dito. Okay, thank you po. Lumagpas tayo guys. Kausapin mo ba ba? Baba ka doon. Thank you! <laughs> Lumagpas tayo guys. So, balik tayo, balik. <laughs> Woohoo!
Dapat magtanong.
Lumagpas. Tanong tayo dapat dyan. Kano? Guys, dito tayo sa lumiko tayo sa ano? Sa Sitio Canumay.
Sitio Canumay. Napakalawak ng bundok ng ano. Wow. Wow. Presko yung hangin mga kabady. Sino ba ang mag-aakala sa akin? Nakarating na ata kami. Tingin tayo rito. Bakit maraming tao? Ah, may liga. Dami tao. Ah, dami tao. Oh, dami tao guys. Nasa sulok tayo ng Hi guys. <laughs> Oh, dami tao. May liga. May liga. May liga. May liga. Ay, salamat. Dito yung hinahanap natin. Cash out! <laughs> Sana sila? Hi! Yay! Sana yung tricycle? Ayun oh. Daming tao. Uy! <laughs> Deacon Arvin. So ayan, nandito mga ninong-ninang ng bata. Mag-umpisa na guys.
Okay, simula po tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Mga kapatid sa Panginoon, kung ninais po magkamit ng buhay na walang hanggan ng batang ito, ay ito din pinag-utos ng ating Panginoon Kristo. Sabay-sabay natin banggitin, Lucas, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Kunin ko, baptismo. Ay, marunong na sa pera, Father. Marunong na.
Lucas!
Oy, mga ninang, ninong kayo naman.
Lucas! Maging babaero ka.
<laughs> Maging babaero. <laughs>
1, 2, 3.
So ayun guys, katatapos lang ng binyag, kaalis lang namin. Doon sa nilikuan ng tricycle na yun, ayun oh. Doon kami galing. So dapat pauwi na kami. Eto, sa kasamaang palad, eh, naman, naplatan guys. Ayan oh. Kung swiswertehin nga naman, di pa nga nakakalayo, nadali na naman.
Naghatid siguro.
Sana maging okay.
Ano?
Dito tayo sa ano, napakagandang bundok na to. Ayan, para Sierra Madre.